Dapat tayo mga kaikit. Ito, oh. Hello mga kaikit. So, may pupunta kami ni Martina. Oy! Kinuha niya yung bag ko. So, tingnan namin, may, balita ko may Mickey Mouse daw dito na pinatayo dito sa, sa malapit sa amin. Yung malaking Mickey Mouse.
Mañana luz.
So, excited, excited tong bata. Hi! Hi! Mag-hi ka muna.
Mi papá te comía. Adiós.
So, hindi pa kami naliligo. So, ma bukas namin maligo kasi lamig-lamig. So, ayan. Ah, uh, tingnan namin kung anong meron sa Plaza España. Kaya lang yung mga Christmas tree dito, wala pang ilaw. So, let's see. Wala naman ata. Pinatayo daw kahapon yun eh, yung Mickey Mouse na malaki. Tingnan natin. Tina! Halika na. So, wala naman. Sabi meron dito eh. Halika na, halika. Wait, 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 wait. Nasaan yung Mickey Mouse dyan? May Christmas tree kaso no tini, todavía no tiene luz.
No.
Ang daming tao dito.
Te veo mañana.
Eh?
Mañana.
Wala pa namang ano, ilaw. Sabi merong Mickey Mouse dito, kaya lumabas kami ni Martina. Oh, inaantok pa siya, mami.
Disney.
Disney ka lang, Disney, Mimik. Ah.
Disney.
Isang Mickey Mouse lang, Disney na kaagad. Sabi niya, Disney, pupunta ka daw <laughs> sa Disney. Pero hindi namin makita. Saan kaya pinatayo yon?
Disney.
Baka hindi naman dito sa Plaza España yun, anak. Ah, grabe, ang kapal ng tao, oh. So, uh, kapit ka lang kay mami, mawawala ka, sige. Tingnan natin, ang daming tao, mga kaikit. Oh, grabe. Ayun, oh. Ganito lagi dito sa amin, paggabi. So, nasan yung Mickey Mouse?
Está todo reventado.
So, wala pang ilaw yung mga Christmas lights namin dito. Kaya lang nakakabit na siya. Ayan, oh. Pero Ate Martina. Tina! So, ayun, nakita ko na si Mickey Mouse. <laughs> So, andito, ang ganda nito pag nagkailaw. Dito pala nilagay yung anak.
Mickey Mouse.
So, hindi pa nakita ng anak ko. Sige, wait lang, tignan natin reaction. Wow!
Tocó la pelo. Ya tocó la pelo.
Ko, see? Ito, ito mga kaikit, sobrang ganda nito pag may ilaw siya. Makikita mo yung, hindi ko tanda yung parang mapa siya siya. Ito yung parang lobo, ay, yung mundo. Okay, no. So, ito siya. Ang ganda tal, ang ganda ng ginawa. Ito dito yung park na pinupuntahan namin si Martina.
Quiero.
Wala nga anak, wala ka tayong dalang pera.
Quiero uno.
Wala nga akong dalang pera, anak. You not try to dinero.
Yo quiero uno.
You not, you not try to dinero. Ben, Ben, Martina, Martina, ako daw. Super ganda. Ayan.
Quiero uno, quiero uno, quiero uno.
Wow! Dito lang malapit sa amin ito mga kaikita. Sobrang ganda. Ayan o. Kaya,
Mini.
awanin ate Mini anak. Ay, solo esta Mini. Ah. Eh, kay chula. Kan ah.
Papá, que mira esa.
Kan nag-video kan ah.
No, papá, mira esa, mega. Mira, papá, mira eso, papá.
Sí, pero papá no, no puede ser, es que tiene trabajo.
No, no se pincha, papá. Mickey.
Ikan na, vete kan ana. Mira que no va a hacer foto allí. Venga. Martina. Venga, amor, vete. Ayan o, mira oh. Venga. Abrazar, abrazar, corre. Abrazo. Abrazo. Eh, Mickey, Minnie Mouse también, Martina. Martina, abrazo. Abrazo. Abrazo, Minnie Mouse. Minnie Mouse.
Allá. Allá con tu hermana, con tu hermana.
Al revés. <laughs>
Roberto, mira.
Abrazo, Minnie Mouse, corre.
Venga.
<laughs> Abrazo, abrazo. Hola.
Ahí está, venga, es que muchos niños, muchos niños, amor. So, ayan na nga, nakita na namin si Mickey Mouse.
Y mire,
Eh, Minnie Mouse. Kasi Minnie Mouse, ayan. Yung para,
más, más, más comprar algo.
yung pinupunta namin na ano, ang ganda.
Más coge el canelo, más coge el canelo, más coge el canelo, más coge el canelo,
Hindi ako nagda... Sabi niya, bakit hindi ka nagdala ng pera? Dinero kasi yung pera. Kasi mapabibili daw siya ng stuffed toy na, di, na Mickey Mouse nga.
el canelo. Más comprar canelo, nada más comprar canelo,
So, tingnan namin. Try namin, mama, masura.
canelo.
Tingnan namin kung may tapon ngayon. Kaya lang, saglit lang kami. Kung wala, wala, uwi na kami. So, kunin namin muna yung susi dun sa tatay niya.
Yo no comprado peluche de Mickey Mouse.
Si, mm, nagdadrama, hindi daw ako. Wala nga, wala ngang benta ng Mickey Mouse doon, di ba?
No todo eso.
Díselo con dade, ba, compra dade, cuando tiene dinero. Wala pang sweldo, Diyos ko. Alam nyo naman, pag nasweldo ako sa work, talagang na, na, uh, lahat napunta sa babayarin. So, ayan mga kaikit. Punta namin yung papa niya. Bye-bye! Mga kaikit, merong tinapong mga damit ng baby. Kunin mo nga, anak. Ayan, oh. Yung kamay mo na, baby. Ang baby naman eh. Hawakan mo ako, kahahawak ha. Hawakan mo. Ito ka, oh. O, kunin mo. Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Video mo si mami. Video si mami. Ay! Toy, video mo mami, ah, ah. Ay, ado, oh. Cuidado, ah. Asi, toy. So, tingnan natin mga kaikit kung anong tinapon. Ang bigat. Toy! Ayun, may itlog. Toy, Martina. Saging. So, saging at saka itlog. Wait lang mga kaikit. Ba naman? <laughs> Nabasakali, magbaka sakali lang kami ni Martina. Kanina pa ako nag... Avocado, oh. Mahal ito. Sa...
Ang kamatis, pipino. Karate. Ito lime. Lime mga kaikit. So, merong mabigat dito sa loob kaso ang buntis hindi matumba. Mga ano, mabigat dito sa loob. Ang daming mga avocado. Oh. Wait lang, ito ay, ako, ito na siya. Marami pa sa loob mga kaikit kaso hindi ko na ano, ito na lang. Ayan. Martina, ito ayo. Wala pa oh. Uy, chicharon, mga kaikit oh. Wait lang mga kaikit, ako kay excited dyan. <laughs> Diyos ko. Hindi, alala ka, chicharon. Hindi ako makayoko. Ayan oh. May juice pa. Yung juice lagyan natin doon. Ay. Ba yan? So, lagyan natin dito. Chicharon paborito ni Martin. Jackpot tayo mga kaikit. Ito oh. Hmm. Yung mga ano. Pangtakos siya oh. Sarap eh. Dami nito oh. Ah, nagkalat na yung kaikit niya. <laughs> Hmm. Ayun, may chicharon pa. Kahit yung chicharon lang, jackpot na tayo. Ayun, ay. Ano to? Hmm. Hmm. Mag... Oh, putik ka. Meron pa doon oh. Ano, ang dami chicharon.
Hindi ko naabot. Hindi ko abot yung chicharon mga kaikit. So, ang dami natin nakalkal mga kaikit. Hindi ko na makalkal sa loob tong chicharon na dami chicharon. So, ayan. Carrots. Ayan, oh. Oh, may ano pa siya, oh. Toasted. Itong toasted mga kaikit, masarap to. So, yan, ilalagay ko lang sa bag ko mga kaikit, ano? Ayan. Grabe to, oh. Ang dami. So, yun mga kaikit, tapos na tayong magkalkal. Hindi ko na iuwi lahat. Hindi naman magdala ng trolley. Naka-spot.
Para mamá.
Oh. Naka-spotting pa tayong magkalkal. <laughs> Baka sabihin ng mga tao, ano ba namang itsura nito? Nagkakalkal eh. Naka, naka-outfit pang ano. Baka sabihin nagkakalkal ako ng naka-outfit pa. Eh, kasi namasyal nga kami ni Martina. <laughs> Tapos, ganun ang itsura ko, nakatingin yung mga tao. Maliwanag kasi dun sa banda dyan. So mga kaikit, puno na yung bag namin. I-diretso sana kami dun sa kabila. Eh, wala na kami panlagyan. Alam nyo na ang buntis, hindi pwedeng magbuhat ng mabigat. Dami rin. Ang ano ko doon, ang nagustuhan ko is yung chicharon kasi mahilig si Martin ng chicharon mga kaikit. So, palingon-lingon pa rin tayo. May mga avocado. <laughs> Yung, yung tomato cherry. Mahal nun mga kaikit. So, ayun, baka uwi na kami ni Martina. Kasi nakapag-grocery na kami. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami, mabigat mga kaikit. Hindi ko may ganun, hindi ko may itumba yung,
Awake.
hindi ko maitumba yung basurahan.
Away.
Si pero luego, hindi ko maitumba yung basurahan, mabigat.
Go.
Eh, natakot naman ako makamapitpit si baby. Eh, mayroon nga akong chicharon hindi pa nakuha, sayang. Bale, bale. O siya mga kaikit, ah, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, lalo na dun sa Facebook page ko din mga kaikit. At hindi nyo, hindi nyo ako iniiwan kahit matagal akong hindi mag-upload. Diyan pa rin kayo. Eh, ano pa nga bang sasabihin ko? Ayan, naka fifty ulit tayo. Matagal na akong fifty K dun sa Facebook page. Yun nga lang. Tara na anak ko. Na-restricted tayo ng halos one year. Kaya hindi siya tumataas. Pa, palagas ng palagas yung followers ko doon.
So, ayun.
Poco
Nag fifty ko ulit. Sana matanggal na yung restriction ko to. So, ay mga kaikit. Bye-bye na. I love you all.
Juegan con poco Bye bye.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Me juegan con
So, what's up mga kaikit? So, nandito na tayo sa aking kusina. So, ipapakita ko lang yung mga napulot namin ni Martina, yung nakalkal namin. So, ito, itong mga damit muna mga kaikit, itong mga nabasa. So, sa susunod ko na lang ipakita yung mga naka-plastic na nakuha namin. Pero, ang alam ko na videohan ni Martina kasi sabi ko videohan ako. Yung pala pinatay. So, itong cute nito, oh. So, ngayon ito, ibabad ko to. Kasi medyo basa siya. Ayan. Ang cute. Huwag kang mag-ano dito, anak, bawal. Mm. Huwag kang mag-ano dito, makaka-copyright si mami. So, ibababad ko to mga ka- Lalagay ko dito, lalagyan ko siya ng sabon. So, ito lang naman. Sayang din naman mga kaikit kung hindi namin kukunin. Kasi ang, ang gaganda, ang, ang, ibig sabihin, ay syempre medyo nabasa siya. Lalabhan ko siya mga kaikit. Tapos yung mga naka-plastic ipapakita ko sa other vlog ko mga kaikit. So itong mga to muna ang lilinisin ko. So nakita nyo mga kaikit, kaunti na lang yung inuwi ko kasi talagang ako yung namimigay. Di ba yung mga toasted, toasted bread? Kasi madami yon. Pag may nadadaanan ako yung mga homeless, binibigay ko na talaga mga kaikit. So yung mga kailangan lang talaga namin at saka mabigat kasi, alam niyo naman pag buntis na. Ito nga nanghinayang ako dun sa dalawa na hindi ko nakuha. Kaya inihingal akong magsalita. Ito, inuwi ko tong saging. Ha? Ano na pala, nalamog yung ano, yung nasa ilalim. Ito, tapon na natin yung ano. Ito mga kaikit. Tapos itlog, ayan. Nagwilang ko ng isang carrots. Isang ganito. Iniwan ko na yung isa. Tomato cherry mga kaikit, ayan. Tapos itlog. Itlog mga kaikit. Tapos ito, hinihingi na ni Martina. Sabi ko, hugasan ko muna. Sayang. Eh, mahirap pala kasi pag hindi kasi ako nagamit ngayon yung GoPro. Yung alam kong nabibidyo... Shh! Do, no, no, anak ko, doon ka muna. Yung alam kong nabibidyohan ko, hindi ko pala nabibidyohan. Sayang yung mga capture ko sa video. So, itong mga to, chicharon dami, chicharon, chicharon yung jackpot natin. Tapos ito, yung gagawa ka ng tacos. So, inuwi ko to, mga kaikit. Huwag kang magpatugtog dito kasi makaka-copyright si mami. Nung ka doon. So, tingnan natin kung kailan ang expiration date nito. Mat- alam ko matagal pa to eh. Kasi nakita ko doon.
Oh, sabi ko na nga ba eh. two thousand twenty-four pa siya. Ang problema nga lang, kaya tinapon, nasira tong lagayan niya. Ayan oh. Mm. Oh, di ba? May sauce pa. May sauce na siya oh. Gagawa ako ng tacos. So, magigisa ako ng kaunting vegetable. May kaunting karne. O pwede rin i-ano sa chicken curry na yung mga maliliit yung karne. Linisin ko lang. To. Gusto kasi ni Martin to mga chicharon. O minsan hinahalo dun sa... Hinahalo niya sa munggo, ganun. Ako kasi hindi ako masyadong mahilig. O, halimbawa ito. Matagal pang expiration date na to, tinapon na kasi may sira yung lagayan. Pero okay na okay naman sa loob. Tamang-tama, babaunin ko sa work mga kaikit. Pag nagugutom ako, ito. Saan yung ano niya? Naantok tuloy ako. Ano? two thousand twenty-four pa. Oh, next year pa. Mga chicharon. Sayang yung ano. Pag hindi ko na kasi abot mga kaikit, hindi ko na talaga kinukuha. Oh. Lime. Eh, syempre, iniisip ko din naman si baby. Avocado. Napitpit, may, na, may naapakan ako kanina. Nasa baba kasi siya. Yan oh, sayang. Tignan, pwedeng pwede pa. Napitpit nga lang, ano. So, ito na nga lang mga inuwi ko mga kaikit. Alam niyo naman, kailangan magtiis ang buntis. Saka na tayo babawi pag, pag nanganak na ako. Yung pwedeng pwede, yung malakas na malakas na talaga ako mga kaikit. So, mga pakonti-konti na lang mga inuuwi ko. Kaya minsan nagtatawag na lang ako kung ibibigay ko. Eh, ito na lang muna. So, ayan mga kaikit, ano, huhugasan ko muna. Tapos, saka na natin itatago. So, ayan mga kaikit. Ah, hindi ko napapakita yung paghugas ko. Okay, hugasan ko na siya. Mabilis ang paghugas. At maliligo na rin ako at matutulog na kami ni Martina kasi may pasok siya. May pasok din ako. May extra pa ako. So, ayan na yan mga kaikit. Um, follow niyo ako sa Facebook page ko, Florence Manaligod. Ah, ano? Florence Manaligod pala dito sa YouTube channel ko. Nagpalit pala ako. Kaikit Dumpster Diving sa, sa Facebook page ko mga kaikit. So, ayan. Paki-share-share lang po at invite friends na rin para dumami pa tayo. Ang tagal-tagal ko na naka-stuck sa mga sa mga subscribers ko mga kaikit. Hindi naman ako nakakapag-upload. So, ayan. Shout out sa lahat ng mga kaikit natin dyan. God bless po. And I love you all. Mm.